Ayan o, may bumungad na maling oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Ano kaya to? Oh. Bakit Kanoypi na? <laughs> Kanoypi na agad oh. Ayan oh. Nako, high cut. Ayos, ayos. Kanoypi. May pangalan oh. What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw mga Kanoypi, naalala nyo kahapon, may dumating na package na galing California, U S A. Maraming maraming salamat Kuya Ron at Ate Cathy De Leon from California, U S A. Bubuksan na namin ngayon, ate at kuya. Kasama ko sila uh, Maneng, Bentong, uh, Bogard, Budong, at syempre yung anak ko na si Rinyan. Nandito sila mga Kanoypi, kasama ko ang Team Kanoypi. Ayan.
Shout out rin yan, nagbabalik.
Ayan o.
Shoutout Fernando nga pala, nagbabalik, aka Budong.
Yun.
Shout out mga Kanoypi. John Michael nga pala nagbabalik, aka Bentong.
<laughs> Yun.
Shoutout mga Kanoypi, Luis nga po pala nagbabalik, aka Bogart.
Yan o.
Joselito, nagbabalik mga Kanoypi, Maneng. Let's go!
Yan. So, kasama ko na sila. Bubuksan na natin yung box na galing California, U S A mga Kanoypi. Kasi pinadala yan ni Kuya Ron at Ate Cathy na may laman sa loob na para sa kanila din. So tara sa loob mga Kanoypi para mabuksan na. Let's go! Ayan. Ipasok nyo na.
Hindi ka na dito.
Ayan.
Ito ka na Nicolas.
Bubuhatin na nila mga Kanoypi.
Lagi na.
Oh.
Lugi ang pare.
Ayan mga Kanoypi. Siyempre nandito rin yung aking anak. Ayan, ngumingiti. <laughs> Kakatapos nilang maligo mga Kanoypi. Diyan si Maika Erica. So tara, buksan na natin mga Kanoypi. Ano sa tingin nyo, anong laman yan? Sa ikaw, Bugard.
Siguro one mga chocolate siguro, Kanoypi.
Yung para sa'yo, ano yan?
Sapatos mga Kanoypi.
Wow, <laughs> malalaman natin yan. <laughs> Ikaw, Bentong.
Mga damit siguro mga Kanoypi or mga sapatos na pinadala sa amin.
Yun. Tignan natin yan, tignan. Ano sa palagay mo, Budong?
Mga short. Mga short siguro, ta mga damit, mga kanoypi. Siyempre yung sapatos na pinadala sa amin.
Yeah.
Ikaw?
Mga sapatos siguro mga kanoypi, tsaka mga chocolate. Yun.
Yun. At syempre, tanong natin si Maneng.
Mga sapatos mga kanoypi at siguradong masosurprise na naman tayo dyan mga kanoypi. Let's go! Buksan na natin yan!
Ayan. Syempre, ako magbubukas niya. <laughs> O, ako Maneng.
Katil, gini pa.
Ayan, may gunting na pala dito.
Automatic.
Automatic si rin yan ah. So, maraming maraming salamat Kuya Ron at Ate Cathy De Leon from California, U S A. Bubuksan na namin to para makita nila yung para sa kanila. Yan. Excited ba? Excited?
Excited mga kanoypi!
Nako, nako, ayaw ah.
Makapal-kapal.
Ayaw mabuksan. Ano? Ano, buksan na? <laughs> Ayan o, yun o. Oh. May takip pa.
Susurprise talaga tayo mga kanoypi.
Ayan. Ayan o. Levi's.
Naku!
Na bag. <laughs>
Tuwang-tuwa sila mga kanoypi oh.
So, ito yung mga laman na binigay sa atin. Ayan, mga damit. Mga kanoypi. Ayan, may sweater. Damit na naman. Nako, damit na naman. <laughs> Anong size? three X L?
Alam na this.
<laughs> Alam na this! Siyempre, tignan natin yung iba. Oh, three X L na naman oh. Big size para kay Kanoypi to. <laughs> Ano to? Walang size ata to ah. Tignan na lang natin mamaya mga kanoypi. So, itabi muna natin tong mga to. Ayan oh, may bumungad naman eh oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Ano kaya to? Oh. Bakit Kanoypi na? <laughs> Kanoypi na agad oh. Ayan oh. Nako, high cut. Ayos, ayos. Kanoypi. May pangalan oh. Ayan.
So, anong pangalan nito? May naka-plastic eh. Oh! Ay! Ay! Anong pangalan nito? Hulaan niya kung sino may pangalan. <laughs>
Maneng!
Ayan oh. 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 Oh, maning.
Maneng mga kanoypi.
Oh.
Sa atin yun mga kanoypi.
Oh.
Ayos, ayos.
Sakto to. Mamaya may liga ka ata, maning.
Ito, may laro ako mamaya mga kanoypi. Sakto-sakto to. Gagamitin natin agad to.
Yan. Magpasalamat ka na. Nakita mo na yung sayo.
Maraming salamat ate at kuya sa binigay niyong sapatos.
Yun. So, itong mga chocolate, yan. Ita, itabi muna natin mamaya. Hahati-hatiin natin yan. At bibigyan din natin yung mga pamangkin ko na iba. Ayan. M and M. Ayan. Ang laki mga kanoypi. Ayan. Oh. <laughs>
Lupa, lupa.
Oh.
Lupa yun, guys.
KitKat.
Lupa yun.
Oh, ay, ay. Tinitignan mga kanoypi. Tinitignan.
Kita na ng Jordan eh.
Ayan oh. Ay, ay. Excited, excited ah. Oy. Oy. Ano to? Oy, pila. Pila mga kanoypi. Nagsisimula sa letter B. Yan. Ah, uh, sino sa inyo dalawa?
Sino sa inyong dalawa?
Sino?
Di namin alam mga kanoypi.
Ay.
Luis Kinya, Jing.
Tignan natin yan mga kanoypi.
Ayan o. Budong! Yun!
Anong masasabi mo, Budong?
Maraming maraming salamat po sa sapatos.
Yan.
Ayan. So, tignan natin yung iba mga kanoypi. Ah, tinitignan nila eh. Dapat surprise siya. Oh, puti na naman. Jordan. Nako. Nako. Nandun yung pang... May pangalan mga kanoypi. <laughs> Yan oh. Nagsisimula sa R. Rinyan. <laughs>
Anong masasabi mo rin yan?
Luka.
Maraming maraming salamat, ate at kuya, sa pasapatos. Magagamit ko na naman to sa pagbabasketball. Yun.
Yo! Mamaya, susot niyo yan ah. Bakit isa na lang tong nandito? Wala na. Nagsisimula sa B na naman. Nakaw. Nakaw. Ang ganda ah. Nike! Nike mga kanoypi, Nike!
So, yan o. Ayan o. Kanino yan? Bentong! <laughs>
Maraming salamat po sa binigay niyong sapatos, ate and kuya. Thank you, thank you po. Magagamit na naman to pang school.
Yun!
Yun.
At syempre, puti na naman mga kanoypi na ano, na Nike na naman. Ito kaya, si kanino kaya to? Mukhang sa akin to mga kanoypi. <laughs> Ayan o. Oh. Bogart! Kani Bogart to mga kanoypi.
Thank you po sa pasapatos mga ate at kuya. Maraming maraming salamat po.
Yan, mamaya suot nyo na yan ah.
Opo.
Para makita dito sa video. May isa pa man eh. May isa pa.
May isa pa.
Oh. Kulay pink. <laughs> Kulay pink. Ayan oh. M. Missus Kanoypi. Yan. <laughs> Kay Missus Kanoypi pala mga Kanoypi. Hello.
Thank you, ate, kuya, sa sapatos.
Ayan. So tinitignan na nila mga Kanoypi.
Oo po.
Ano, Bogart?
Panalo ka, Noypi, panalo.
Panalo, panalo.
Binuksan na mga kanoypi.
Ayan o.
Mm, tagumpay ah.
Ano rin yan?
Luka, mga kanoypi.
Ay, high cut mga kanoypi.
Ikaw dong. Oh, oh, ganda, ganda.
Ganda. Ganda mga kanoypi.
Ang ganda, Bentong.
Puta na dito na posting sa natin.
Siyempre buksan na natin to mga kanoypi.
Ayan o, si Maneng.
Lebron mga kanoypi. Ayos, ayos. Maganda, maganda.
Ano?
Nagdakil ng kinyo.
Sakto, sakto.
Gagamitin ko to mamaya mga kanoypi.
Sakto ngayong araw mga kanoypi, may laro si Maneng, paliga dyan sa bayan. May magagamit na kuya, ate, sa ano, sa binigay niyong sapatos kay Maneng.
Ay, mali ni Bintong eh.
Dito na yan daw.
Yan o.
Maraming salamat kuya ate sa binigay niyong sapatos.
La, pa nga, digay Vans nga, na Vans.
Yo. Kay Bentong parang bansa. Pero Nike.
Walang di pang nali.
Ayan mga kanoypi, may laman pa to. Ayan. So buksan natin lahat para makita nyo.
Sunset lang.
At syempre mamaya na yan. Buksan ko muna itong sapatos ko rin. <laughs> Syempre sa kanila binuksan na nila lahat mga kanoypi. Papatalo ba si Kanoypi dyan? Di ba? So thank you kuya, ate, sa blessing.
Maagang pa-Christmas.
Baka maagang pa Christmas to ah. Ano? Suit mo na. Suit nyo.
Ah, galak na medyos katawan, marugitan pa ka.
Ah, sapatos ko ano
Mura ka maganda.
Ayos to ah.
Ayos yan, Kanoypi. You know, sinuot na ni Kanoypi mga Kanoypi. <laughs> Ayos, ayos.
Mukhang masusot to bukas sa ako, na simbahan ah. Sisimba tayo bukas.
Ay, grabe. Ang nausa.
Eh, music naman tayo eh.
Napay ni.
Mm.
Eh, baro.
So.
Ayos mo.
Baro.
Kaya, kailangan isa. Jadi alam niyo yung message niya kita man eh.
Ito ba na dyan?
Suot ko na to mga kanoypi.
Sini orang di may isa lang.
Sakto, naka-short naman ako eh. Ayan. Parang nasa U S lang ah. Ayan na, sinusuot na nila oh.
Sinusuot na nila mga Kanoypi oh. Suot mo na yan, ring yan.
Ah.
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass on it. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day. Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass on it.
Ayan mga kanoypi, nakita nyo naman yung paglakad namin. <laughs> Nasuot, nasuot yung sapatos na binigay ni Kuya Ron at Ate Cathy. Maraming maraming salamat. Ayan, tinanggal na nila.
Fresh from California.
Ganda yung ano nyo.
Yun. Ano?
Maganda, maganda. Makapit, makapit mga kanoypi.
Ayos, ayos mga Kanoypi. Lilipad na naman tayo nito mga Kanoypi.
Lilipad talaga.
Ayos mga kanoypi.
Ano yan, Bintong?
Nike.
Nike. Pang-school yan. Ah, sasagutin ka na ng girlfriend mo. Nililigawan mo yan. <laughs> Di ba rin yan?
Grabe.
Bintong? Ay ba daw no?
Ayos mga kanoypi, pila. Maganda, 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 maganda.
Yun. Ganda pang school, no?
Kiko.
So maganda rin to. Pang ano mga kanoypi, pang simba bukas. <laughs> You know? Thank you, thank you kuya, ate, sa binigay niyong blessing sa amin at sa aking mga pamangkin at sa aking anak, syempre kay Missus Ayan. Anong masasabi mo, ma?
Siyempre, thank you, thank you, ate, kuya, sa maagang pamasko, ang mga bebe.
Yeah.
<laughs> Tulog.
<laughs>
<laughs> Sarap ng tulog. Bagong ligo.
So, may mga white t-shirt pa pala nan nandito mga kanoypi at may mga pangalan din. Ayan o. Kay Bentong!
Thank you po sa damit na binigay.
May, mamaya na to, mamaya na to. <laughs> Siyempre, kay Bogart.
Thank you po.
Yun.
Mayroon na naman dito mga kanoypi. Kay Budong.
Maraming maraming salamat po.
Siyempre, mayroon din dito mga kanoypi. Kay Renyan.
Thank you very much.
Mayroon dito mga kanoypi kay Kanoypi. <laughs> Kay Maning mga kanoypi. <laughs>
Merry Christmas mga kanoypi!
Siyempre, mayroon din dito kay Kanoypi. Ayan. Thank you so much, kuya, ate. May magagamit na. Ayan.
Ng body.
Ito, pakita mo Maning.
George.
Ayan, may mga sausage.
Yan.
May mga kape.
May mga naglabat po yun.
Ayan. So, ito mga kape, mga kanoypi, mga chocolate, uh, hahati namin yan. Bibigyan ko lahat yung mga kapatid ko. Siyempre, kasama na yung mga pamangkin ko dyan. Ayan. At ang importante, na bigay na natin yung mga parte nila na binigay ni Kuya Ron at Ate Cathy.
Maraming salamat sa binigay nyo, tito, tita, sa maagang pamasko.
Ayan.
Ah, maraming salamat po sa maagang pamasko, tito, tita. At may magagamit na naman tayo sa school, puti. Thank you, thank you po.
Siyempre, so, may sapatos pa, no? Kompleto. Budong.
Maraming maraming salamat po sa dito, tito, tita. Yung may sapatos, may t-shirt.
Ayun.
Maraming maraming salamat po, Tito, Tita, sa binigay nyo. Package pa, Tito, Tita. Thank you po.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay, tito, tita. Panalo, may sapatos na, may damit pa.
Ayun. Masaya sila lahat, ang mga team Kanoypi. Ayan. Ay, bubuksan na nila mga Kanoypi.
Unboxing mga kanoypi, unboxing.
Unboxing na nila lahat ng gamit na nila.
Mm-hmm. Nagkintal.
Nako. Special talaga yan ah.
Yun na nga.
Hmm, bango.
Amoy.
Amoy California.
Yun. <laughs>
Oh, pang pangikat.
Ano, niyan? Lalaunan na kansawat. <laughs>
Pagsamot.
Niya ta large. Win large san.
Baka, baka same size.
Medyo Tulong.
Large medium mga dyan kanya to.
Medyo matay.
Medyo mga
Tulong.
Oversize.
Medyo matay kanya.
Oo, lalaki pa naman kayo eh.
Malaki yung tiyan.
Oo. Ayos? Masaya kayo? Masaya? Masaya, Bintong?
Masaya mga kanoypi. Sobra.
Kabugard.
Masaya mga kanoypi. May bago na naman gagamitin.
Yun.
Sobrang saya mga kanoypi. May gagamitin na pang school.
Ayan o.
Masayang masaya mga kanoypi.
May panglipad na. <laughs>
Masaya na. Happy pa.
Yun. Siyempre, masayang masaya mga kanoypi. Halata naman. <laughs> Ayan, kuya at ate, masayang masaya yung mga pamangkin ko, yung anak ko, yung misis ko, sa binigay nyo. At yung ano, yung binigay nyo na to, na kape, uh, yung mga sausage, chocolate. Mamaya, is, uh, i-divide natin yan, tapos ibibigay ko sa mga kapatid ko. Para matikman din nila yung binigay nyo sa aming blessing, di ba? Thank you, thank you so much, ate at kuya. Maraming maraming salamat po talaga. Maagang pamasko sa aming pamilya to. Thank you.
Maraming salamat mga kanoypi sa, ma sa mga binigay nyo sa amin. At sa tito ko, maraming maraming salamat po.
Ayan. Uwi na si Maning.
Maraming salamat tito, tita sa pasapatos sa t-shirt. Maraming maraming salamat po. God bless.
Maraming maraming salamat po sa binigay nyo, Tito, Tita, at saka syempre kay Tito Kanoypi. At thank you, thank you, Tito.
Yun. Ayos, ayos.
Maraming maraming salamat po sa pasapatos at pa t-shirt, Tito, Tita. And maraming maraming salamat po sa iyo, Tito Kanoypi.
Yun. Okay. Masaya na sila. Uwi na. Mamaya na lang yung kwan. Yung iba.
Sige po.
Ano, wala kang bang sasabihin sa akin?
Thank you sa pa, ah, maagang pa Christmas.
<laughs> Ikaw rin yan.
Nagpapasalamat ako kay Papa ko mga kanoypi, kundi dahil sa kanya wala kaming mga ganito, tsaka yung damit mga kanoypi, tsaka yung mga bibigay. Yun.
Lalong-lalo na kay Uncle at Auntie mo. Kay Kuya Ron at Ate Kati, maraming maraming salamat Kuya, Ate, sa blessing.
Sarap.
Ayan, punta tayo dito sa kabila.
Tapos babae.
Excuse me, what can you say my shoes?
Po. Oh, it's so pretty. <laughs> My God!
So pretty.
Yeah.
See the name? Pila.
Kaya pamangkin ko yung mga yun, mga kanoypi. Hello.
Yes.
What can you see my shoes?
It's pretty.
Yo, pretty lang.
Pretty cool.
<laughs> Mamaya may chocolate ka. <laughs>
Hindi ka, hindi ka dapat itagutan.
Uy na, oh. Mati na yung bagay ah. <laughs> Mamaya bibigyan natin ng chocolate mga kanoypi. <laughs> Yan. Ano Bintong? Ayos ka lang?
Ayos lang mga kanoypi.
<laughs> Ayan, ayan. Hindi mga kanoypi. Sarap sa pa yung sapatos ko. Gaan. Oho! <laughs> So ayan mga kanoypi, buksan din natin tong t-shirt ko na to. Ayan, Kanoypi. Ayan, binuksan ko na. <laughs> Ayan, ang dami nito kuya. Grabe. Ilang piraso to? Sampu ata, no?
Siguro.
Oo, ten pieces nandiyan, no? Ayan. two X L lang to mga kanoypi yung size niya. Naka-hinge na ako, ha. Lambot sa ano, sa, sa katawan. Kuton na kuton. Pero ang laki pa rin, no?
Hmm.
Ayos lang yan. Ganyan mo na lang pag ano. At least may masusot na, di ba? Ayan. Okay. Maraming maraming salamat Kuya Ron at Ate Kati sa blessing. Uh, hindi na ako, ano, wala talaga akong masabi kung hindi salamat, salamat. Kahit yung mga pamangkin ko, yung anak ko, yung misis ko, binigyan nyo. Siyempre, may ibibigay pa ako sa mga kapatid ko para matikman din nila yung blessing na binigay nyo sa amin. Yeah. May magagamit na akong pampasada, <laughs> di ba? Sabi ni Kuya Ron yan eh. <laughs> Para daw may magamit akong pampasada eh. Ah, tawag nun, malamig sa katawan. Manipis lang mga kanoypi. Hindi masyadong mainit sa katawan. Okay? Ayan, ito na mga kanoypi yung mga grocery na laman ng box. Yung iba, nandiyan pa sa loob at bibigay ko din sa mga kapatid ko na iba. So ito, dito lang. Tapos yung ano, mga kapatid ko dito sa amin. Nandito na rin yung chocolate. Ayan, na divide-divide na rin. Siyempre may natira din para sa amin, di ba? So tara, samahan niyo ako na magbigay ng blessing sa mga kapatid ko dito. At syempre sa mga pamangkin ko. Let's go. Tara na mga kanoypi. Go.
Hello! Ate, si ate. Hello! Dito sa bahay niya, Bentong. Siyempre, may uh, chocolate ka rin para kagawad.
Ano ano lipatan na?
Tatakbo ako ng kagawad. Huwag niyong kalimutan ha. Para kagawad. Joke lang yun. <laughs>
Thank you very much.
Para kagawad.
Ah.
Thank you.
Ah, tatlo kayo dito, no? Budong. Dalaw, isa pa.
Thank you. Thank you mga kanoypi.
Lord, pakita mo. Nandito si Bogart, mga kanoypi. Ayan, yung ano, yung para sa kanila na bigay ko na. Bigay mo sa pang pamangkin mo, kapatid mo.
Thank you, Kanoypi.
Bali lim, bali lima kay lahat yan eh. Si Chloe ah, tapos yung dalawa. Ay, tatlo.
Thank you po sa chocolate.
Ayan mga kanoypi, papunta kami ng four four ngayon at ihahatid namin doon sa kapatid ko to. Ayan. Tapos syempre yung mga chocolate ng aking mga pamangkin. So tara, kasama ko sa rin yan.
Shout out.
<laughs> Ay, bibigay ako sa'yo. Ayan, dumating na. Ayan mga kanoypi, dumating na yung kapatid ko. Kasama yung pamangkin ko. Ka dito. Ay, bibigay ako dito. Halika ah!
Daman Marites, manok. Bitawan pa mo siya.
Oy, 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 oy.
Trabaho.
Nandito yun sa'yo eh. Masira naman nandun oh. Oh. Oh.
Ang sukli mo.
Shine.
Mm.
Thank you.
Oh, yan yung pagkain nyo.
Mm.
Kape.
Bendita.
Ito eh. Ma'am.
Ayan yung mga kanoypi yung kapatid ko.
Ay, okay, thank you.
Mabigay na natin sa kanila. Nahihiya pa oh. <laughs> Nahihiya pa yung pamangkin ko. Shout out ka na ah. Kanoypi, ikaw. <laughs>
Ay, lagay natin talong.